Diyos marhay na aldaw sa indo gabos. Liwat kita maburunyog bilang sarong dakulang pamilya kan Overseas Faith Witnesses sa saro na naman na makabuluhan na yugto sa satuyang buhay pagtubod ki Jesu-Cristo. Iniimbitahan gabos na mag-atender asin makisaro sa satuyang taunang Filcom Retreat na may tema,
Ang Buhay Eukaristiyano, alas 7:45 nin banggi, hali Oktubre 16 hasta 19, 2023. Ang okasyon na ini matapos sa pagselebrar nin Filipino Mass sa Oktubre 22, 2023, alas 12:30 kan udto.
Magkasararo kita kaiba si Padre Eugenio Juanilo Lopez, OFMCap, digdi sa St. Mary's Catholic Church, Dubai.